Meron tayong NMAX V2 dito. Problem, gusto na sir ipa-diagnose. Kaso ang issue is, ayaw pasukin ng diagnostic tool. So on natin yung motor. Ayan. Pasok tayo ng Yamaha. Automatic search engine. Ayan. Nagko-communication fail mga sir. Kadalasan kasi to, on ko yung flashlight ko saglit. Kapag, di ba, tinatanggal nyo yung Y-connect nito. Nakita nyo yung loob? Ayun o. Ayun o. Kita nyo? Nagko-corrode kasi sa loob. I suggest, kapag tatanggalin nyo yung Y-connect nyo, balutan nyo to ng electrical tape para hindi siya pinapasok ng tubig. Swerte lang nito ni sir kasi dito sa Speed Up Garage may binibenta akong ganitong socket. Okay. Y-connect na socket. Ayun. Diba? Sabi sa inyo, binibenta tayong ganito dito eh. Kuha tayo ng isa. Palitan na natin. Para sa mga tropa natin dyan na may issue sa mga motor nila. NMAX, Aerox, ADV, PCX, Honda Beat, Honda Click, kahit anong scooter yan mga sir, dalhin nyo lang yan dito sa Speed Up Garage. May branches tayo sa San Jose del Monte, Bulacan, meron sa Katipunan Avenue, and meron din sa Mindanao Avenue. Kita kits!